So ngayon, nandun sila. Ayan. Lalakad. Pauwi na kami. Ayan. Unahan ko sila, guys. So, then, hindi dito. Ano yan? Tambakan ata. Ay, malapit na. Ay, si Papa. Papa! Papa! Yug. Papa! Papa! Sama. Sama ako.
Hindi nga pwede kukuha ng pakain. May ano, tatayuan.
<laughs> Ayun guys, nakita ko si Papa. Ayun sila. Tagal nila, oh. Tapos doon, dito tayo dadaan. Tagal nila, guys. So, hintayin natin sila. So, lalapit tayo. Hindi pa rin sila nalakad daw. Kinabol ko kasi si Papa, so hindi ko na bichusan. Yan, so dala ko badminton ko. Ang tagal. Tagal nila, guys. So, unahan ko na sila. Yan. Ito sila. Depart na rin. Ayan, no. Medyo malikot yung camera kasi mabato to, oh. Mabato yung inaapakan ko. Ayaw pa nila lumakad, guys. So, nagaganyan pa sila. So, meron ditong early registration. Ayun, oh. Tapos, ayun sila. Ay, may daan pala dun. Hindi ko alam na may daan pala dun. Kaya pala dun sila tumigil. Kasi may daan dyan. Ayan, oh. So, alam ko naman. May daan dito. So, ayan naman. Lang. So, dun. Ayan, ayan. Yan yung bahay namin, guys. So, let's go. Una na ako. Yeah. Tumakbo na ako, guys, kasi <laughs> uunahan ko sila. And may bangin. Bangin ba to? Ay, hindi. Siya bangin. Ito sila. So, let's go. Dahan-dahan lang kasi baka tayo sa Ayan. Dahan-dahan ako kasi baka mapasubsob ako. <laughs> So, ayan, nakadaan na ako. And paakyat naman. Tapos dun yung bahay. So, let's go. Ayan, malapit na. So, nandiyan na tayo. Mamaya. So, wait lang. Ang tagal. Nandun sila, oh. Ayan sila. Ayan. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Ayan. Nandiyan sila. So, ano na uli ako. So, malapit na sila sa akin. Ayan. Itong mga basura, oh. Kambing! So, doon tayo dadaan sa kabila. Let's go. Nandiyan sila. Ayan. Tagal nila. So, dito tayo dadaan. Tayo dadaan sa, tapos, ang ganda ng ano niya, para siyang may ano, basta. So, dito na tayo sa bahay. Ayan, yung ibon, no. Yung ibon. Ayun, wala. Ayan pala. Ayan, oh, lumipad na. So, lalakad pa rin tayo. Nandito na tayo, guys. So, nandito na tayo sa bahay. So, hindi ko alam kung saan sila dumaan. Basta may ibon. Ayun. Bye!